Okay, sa mga kabiyanan, uh, medaya may yung aga sa inyo tanan, sa nyo mga kasiman wadya sa may uh, sa mga followers, sa mga kotoran, uh, dyan kita tulad sa may barangay sinibaan, aja uh, sa may overflow nga matabok, kita, uh, tabok pa kanto sa may barangay Kalikwang, amo dyan di ang sitwasyon tulad, kasi ka dalong ang kag nag awas kita sa may overflow, uh, patabok sa may barangay kalikwa gani ah uh, hindi pagid pasabol ang dalande tapi to nga may nag uh, usmod yang uh, portion sang overflow kani ba ti tama gi kadelikado uh, bisa uh, pili pa diako kaapon maagyan uh, ginsirado gid sa mga barangay opisyal tungod nya tama gi kadelikado sa aton nga mga motorista labi to nga naga uh, gid ang pagtupa sang bagdiotino kaapon nga adlaw uh, sa may banwasang dingli ilo ilo ang mga jadi makita mo do karon uh, sa may uh, barangay siniba at kita naga hamtang uh, pagtabog dito sa so may barangay kalikuhan at ito Piyak hindi ito makita ang overflow <coughs> hindi ito makita ang overflow kag makita na may mga rurok na nag-sangat dyan sa may babosang overflow pagpertigay ka dalaw tubig do karon may barangay sa may baan may ato nga Alaw River dia sa may banwa ka ding Ah, hindi kita makasubol gito sa may uh, marapit sa taytay tungod nyo may tubig doon dyan aton di nga uh, ginahamtangan uh, gani ang mula dyan ay ang ato niya mga taong impormasyon sa ato niya mga uh, kauturan nga nakatabok dyan sa may barangay Halin sa may barangay Sinibaan patabok sa may barangay uh, Kalikwang uh, matabok na ito sa may barangay Hinalinan Matangharon kag man makalusot ito sa may uh, banwasang barotak nuibo hindi ka mo kaagido ko ron nga adlaw tungod tama gig kadalom ang tubig kag subong man Uh, bisa mangnabaw pa dyan may may nag-usmod niya porsyon diya sa ka overflow gani nga hindi ka mo katabok do karon dia sa taytay -tay. and yes, nga makai ya ma yang ang overflow dia diya sa may uh, barangay sinibaan nga patabok dia sa may barangay kalikwang dia sa may banwa kading lo ido Uh, sa liwat yagli ang inyong alagad si uh, former kagawad Glenn Pindon uh, nagataogig yan ka ninyo kadugang informasyon natuhoy sa halit sang bagyo tino madamo gina salamat